Ayan. Hello, good morning mga kalabs. For today's video, ayan. Papakita ko sa inyo kung paano mag-check ng sasakyan. Ayan. Bago daw ibiyahe, kailangan natin itong i-check. Wait lang. Nangyari. Ayan, kaka-open ko lang ng aking ano, sunod-sunod na yung mga messages. So, open natin yung harapan para ano lang. Check muna natin siya. Check natin ngayon yung langis. So, yung langis ng sasakyan. Medyo mabigat siya. Ganun. Ayan. Guys, check natin yung ngayon yung langis ng sasakyan. Kung hindi ka So, ayan guys, nakita niyo ang dami pa niyang langis. Okay siya. Kasi parang mas ano to ah. Parang mas dumami langis niya ngayon, start.
Ha?
Kahit parang mas dumami langis. Nagdagdag ka langis?
Hmm.
Kaya pala eh. Gulat ako pa dumami. Nagdagdag na pala ng langis. Ayun. So, na-check ko na yung langis. Kaya dito yung langis. Ayan. Ayan. Tapos, dito naman yung check natin yung sa brakes naman. Kung maluwag ba. So, okay naman siya. Ito yung ito. Parang paubos na to start ah. Kunti na lang ah.
Ang alin?
Ito. Napuno ba ito nakaraan? Hindi. So, ayan. Dami natin punas-punasan. Tapos, Kasi pinapasok ng alikabok yung mga ano natin. And then, i-check natin yung mga gulong kung malambot ba or siya kulang sa hangin. Ayan. So, okay naman. So far, ikutin natin to. Hindi ko nagpa-car wash start. So, yeah. Okay naman siya. Oo, okay naman. Tuloy natin to. Bakit? Grabe na ano nito start ah. Yung ano niya. Grabe yung alikabok. Mapasok sa ano. Ayan. Ano natin to kasi yung mga alikabok, alikabok sa ano. Punas-punas muna tayo guys ha. Kasi hindi nakapagpa-car wash kagabi kasi gawa ng maulan po kagabi. Kaya hindi na nagpa-car wash. So yan, importante guys na malinis ang ating sasakyan. So, kailangan wala sumasagot. So yan, magbabacuum tayo guys kasi kailangan malinis ang ating sasakyan. Kaya hindi nagka-car wash kahapon. So, atin na anuhan natin to. Ayan. Babacuumin natin yung maliliit na alikabok. Ayan. <laughs> Laban na tayo guys ng sasakyan today. Tara.
Balik mo yung gulong. Oh, balik mo pa. Todo. Primera. Primera. Paling ang gulong. Kaliwa. Oh.
Nangyari?
Eh, naka-handbrake ka eh. I-off mo nga muna yung aircon.
Patay mo sounds, masakit ko yun. Pinatay mo ng video?
Hindi pa, naka-video ka.
Video ka, daldal ka ng daldal. Start to.
Paling mo to. Todo.
Ganyan.
Oh.
Pasok ba?
Pasok na yan. Paling mo yung manibela.
Dito.
Oh.
Todo.
Todo.
Matay ang utak ko. Ano ba naman?
Start. Ganyan talaga sa una.
Okay na ito, diba? Tara na.
Oo, oo.
Okay na ba yun?
Sige. Sige.